Ay yung ating mga kapulisan.
Marcos Singilin! Duterte panagutin! Duterte panagutin! Marcos Singilin!
Okay, so dito na tayo sa People Power Monument. Andito na rin yung nagmarcha na grupo mula po sa EDSA Shrine. Ay yung ating mga kapulisan. Ayan o. Oh. Pakita ko muna sa inyo yung paligid dito sa People Power Monument. So after ng marcha, magkakaroon ata sila dito ng programa po.
Na gobyerno ng Quezon City ay hindi tumupad sa kanilang sa ating usap. Dahil malinaw po ang usap sa M M D A, malinaw ang usap sa Quezon City Government na dapat isasarado ang linyang ito. Ngunit nakikita natin, hindi tayo makapag-ayos dahil hanggang ngayon, hindi tinutupad ng Quezon City Government ang kanilang sinabi. Narito po ang sambayanang Pilipino, narito tayo ngayong araw upang ipanawagan ang pananagutan sa mga kurakot, sa mga kurak. Malinaw ang tindig ng mga kabataang narito. Malinaw ang tindig ng mamamayang Pilipino. Ang gusto lang namin, pakinggan ninyo kami. Bigyan ninyo kami ng espasyo kung saan malaya at payapa. Kung saan mali- payapa namin maipapahayag ang aming mga panawagan. Dahil sa mga nagdaan pong hearing sa Senado at sa Kongreso, malinaw ang mga senador, ang mga kongresista, maging si Marcos Junior, hindi nila interes na panagutin ang mga kasabwat nila. Ang tanging dinidiin sa kasalanan ang mga kontraktor. Ngunit, malinaw po sa mga kabataan, hindi dapat magtapos sa mga kontraktor ang pananagutan. Dapat managot ang mga kongresista, dapat managot ang mga mambabatas, dapat managot si Marcos Junior ang magnanakaw in Chief si Marcos Junior na nag-aproba ng budget para sa korupsyon. Gayon din ang kasabwat niya, ang kapwa niya magnanakaw na si Sara Duterte. Kaya ang panawagan po, bigyan ninyo kami ng espasyo dahil karapatan namin ang magprotesta. Mga kasama, ngayon po, tayo ay maglilipat doon sa may kanto, sa may EDSA, upang formal na simulan ang ating programa. Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! D P W H! Kurap, kurap, kurap! Kurap, kurap, kurap! D P W H! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Duterte panagutin! Marcos singilin!
Huwag gawin negosyo! Serbisyo sa tao! Tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka!
Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Duterte panagutin!
Marcos singilin!
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka! Karapatan ng mamamayan! Ipaglaban!
Karapatan ng mamamayan!
Tayo, Tama, tama. Makibaka!
Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Imperialismo! Ibagsak! Feudalismo! Ibagsak! Burokrata kapitalismo! Ibagsak! Si Marcos mismo! Babagsak! Si Duterte mismo! Babagsak! Bulok na Estado! Babagsak!
D P W H! D P W H! Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Sa mga nakanonood po, sa lahat ng nakakarinig, para po bigyan kayo ng konteksto, narito po ang sama-samang galit ng mamamayan upang kondenahin ang korap na gobyerno ni Marcos at Duterte. Nakita natin sa mga nagdaang linggo kung gaano kakorap ang negosyong gobyerno nitong dalawa. Milyon-bilyon, bilyon-bilyon ang kinukulimbat sa bulsa ng mamamayan. Hindi sila patas makipaglaban. Ang mga mamamayan ay, gum- ay nagtatrabaho umulan man o umaraw habang sila nagnanakaw. Kaya ho ngayon, ipinapakita namin sa inyo ang galit ng mamamayan. Makibaka! Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! D P W H! Kurap, kurap, kurap! D P W H! Para po buksan itong programa, tinatawagan po natin ang Secretary General ng Kalayaan Kontra Korupsyon, napap napapangunahan ni Simon Lim.
Mga Pilipino, tayo'y nandito dahil ang ating bansa ay hindi na ang bansang inimahe ng ating mga bayani. Ang kanilang pangarap ay malinaw. Isang bansa na pinapatakbo ng mga tapat, simple, at mga nasyonalistang Pilipino. Isang bansa na kung saan ang bawat isa sa atin ay may pantay na pagkakataon upang mabuhay ng simple, marangal at may dangal. Ngunit nasa na tayo ngayon? Ang pangarap na iyon ay nananatiling pangarap. At kung susuriin natin ang kasalukuyang sitwasyon ng ating bansa, tila ba ang pangarap na iyon ay imposibleng makamit.
Sapagkat ang ating gobyerno ay pinasok ng mga magnanakaw, ng mga ganid na walang ginawa kundi sipsipin ang dugot pawis ng taong bayan, mga talangka na walang ginawa kundi atake ng buong bansa pababa, at higit sa lahat, mga traidor sa ating nasyon. At ano ang pinakadakilang panlilinlang na ipinapairal natin sa ating bansa? Ang ipaniwala sa maraming Pilipino na ang korupsyon ay base sa kulay, na ito ay nasa pula lamang, nasa berde, nasa dilaw o nasa rosas. Pero alam naman nating lahat na yan ay isang malaking kalo- kalokohan dahil ang mga kurap ay walang kinakampihang panig, walang ideolohiya, walang partido, walang paksyon. Dahil sila ay mga sinungaling na walang prinsipyo. Sila ay mga sinungaling na ang kulay lamang nila ay ang kulay ng kanilang sariling bulsa. At ang loyalidad nila ay hindi nasa bansa, kundi nasa kanilang sarili. Kaya bakit pa tayo maniniwala sa kanila? Bakit pa tayo magbubulag-bulagan? Hindi sapat na suportahan lang natin ang isang panig sapagkat ang mga korap ay nakakapit sa lahat ng panig. Mga Pilipino, ang ating tungkulin ay malinaw. Tayong mga Pilipino ay may banal na responsibilidad na ipinasa sa atin ng ating mga ninuno. Alagaan, protektahan at itaguyod ang Pilipinas tungo sa kadakilaan. Hindi tayo nandito para simpleng maghingi, magmakaawa, lumuhod. Nandito tayo para singilin ang gobyerno sa hustisya. At kung ang gobyerno ay patuloy na magiging palpak, kung patuloy na magiging tahanan ng mga magnanakaw, tayo mismo ang gagawa ng paraan para ibalik ang gobyerno sa kamay ng taong bayan. Tayo mismo ang gagawa para sa pagsupil ng gobyerno ito. At gagawin natin ito sa elektoral na paraan o sa pagsunod sa yapak ni Bonifacio o ng mga Pebrerong Revolusyonaryo. At tayo ang magtatagumpay dahil ang imposible ay wala sa bokabularyo ng mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay!